Alright guys, we're back to fishing after Typhoon Kristine. So you're watching ROSELL Fishing and welcome back to my channel. So eto, unang laot natin ngayon pagkatapos ni Bagyong Kristine, kaya samahan nyo kaming muli. Let's go! Oh, yan mga idol, ang hangin natin ay hanging habagat. So malalaki yung gulong pero ano naman siya, kalmada naman siya. At binigyan tayo ng pagkakataon na makalaot. Although merong masamang panahon pa na paparating, yun si Bagyong Leon. Pero hindi naman siya ina-expect na tatama sa kalupaan. Kaya syempre nandito tayo sa tubig, kaya kailangan pa rin ng iba yung pag-iingat. So makikiramdam pa rin tayo. And we're thankful kasi nagpagbigyan tayong makalaot ngayong madaling araw. Natapos tayong nakapag-arya sa ganap na 4:14 ng madaling araw. At mamayang paliwanag nito ay tingnan natin kung ano ba yung ibibigay sa ating blessings ni Haring Dagat. Ayan, kumusta po sa lahat mga idol? Ingat po tayong lahat dahil meron na namang masamang panahon na paparating. Ayan, mamaya na lang po at sabay-sabay nating tuklasin kung ano ba yung laman nitong spot na pinuntahan natin ngayong madaling araw.
So ayan, umaga na. Ayan na si Haring Araw, sumisikat na. Ihila na tayo nito.
Ito na, may dalawang piraso na tayong nakuha.
Ano nakasunod? Paul.
Tuloy mo na.
Daan lang pa rin. Tuloy-tuloy mo lang yan. Papalag.
Bali, dalawang klaseng hipon yung nakukuha natin. Isang swahe or tigas at tunay.
Walang sugpo.
Walang sugpo. Absent yung sugpo. Tunay. Tigas. Oh. Yan oh. Tuloy-tuloy mo ganyan oh.
Awan lang.
Hawan lang eh oh.
Tuloy mo na. Ay, tuloy mo na. Pakapalan. Tagal, ngayon lang nagpakita tong hipon. Ang tagal na panahon. Ngayon nagpakita na. Sana magtuloy-tuloy na hanggang Pasko.
Ganda-ganda ngayon yung tinga natin kasi nung mga nakaraang laot natin na talagang wala talaga.
Sana magtuloy hanggang dulo. Kahit pa ganyan-ganyan lang.
Malaking bagay ito.
Ah, laking bagay. Kahit pa ganyan-ganyan lang. Tuloy mo na.
Ligaw yung isang sugpo.
So ayan, tapos na tayong maghila. Nasabi ko naman na maganda naman yung huli natin ngayon kumpara sa mga nakaraang laot natin. Ayan, sana yung magtuloy-tuloy na tong ganito kahit hindi masyadong madami. Sigurado naman meron tayong ibebenta para naman makabangon na tayo. Dahil napakatagal na panahon na nawala yung pahuli dito sa lugar namin. Alright, uwi na tayo. So yan, pagdating natin sa barahan yan, magtatanggal muna tayo ng mga tinga natin, yung mga huli. At saka ako ipapakita sa inyo yung lahat ng mga tinanggal natin dyan sa ating lambat. Ayan, kalmada naman siya, kaya lang meron siyang malalaking gulong. Ayan na, malapit na tayo.
So ito na, tapos na tayong magtanggal dito sa ating lambat at isasampa muna natin bago tayo umuwi.
Para mamaya kakain na lang ako. Oo. Kaway ka, kaway. Hello guys. Dito.
So yan, ikakarga na natin yan dahil mamayang hapon kapag maganda yung panahon ay lalaot tayo.
Dating. Gugutom na nga ako eh, kasi kahit kwento mo, gagawa ka sa usawa manghang.
At ito yung ating mga natanggal sa ating lambat.
O, di ba? Sabi mo, gagawa ka sa usawa manghang.
Galing ah. Ayan. So ito yung ating mga hipon. Dalawang klase lang siya. Tunay at yung ating tigas. At dito sa kabila naman, ayan, mga alimasag, mga nagsisigalaw pa sila kaya nakabukod.
Ito nga sa'yo, dalhin mo. Para pagdating mo doon, kakain na lang ako.
Pero pagsasamahin din yan mamaya ni Oshino.
Tapos gagawin mo sa usawang manghang.
So ayan na.
Italian, tignan mo.
Bale, pinag-isa na natin o pinagsama na natin yung ating mga huli.
O sigawa ka kay DC. Batuin mo.
So tingnan natin kung makakailang kilo tayo sa ating mga huli para sa araw na yan.
Batuin mo na yan.
Alright mga idol, so heto, finally, nakarating din kami ng konsignasyon sa inaba-haba ng panahon ng aming paglaot. Eto, makakatikim na kami uli ng benta dahil ng mga nakaraan eh, palagi mga pang-ulam lang.
Ako ayaw ko na mag-ano, handa eh.
So ito, tingnan natin kung makakailang kilo yung hinuli natin.
Dito. Nakaset up na kami lalaot eh.
So, ayan na.
Sa ako na. Eh, para kami tanga nagkaya
Makakatikim din tayo ng pagbebenta sa konsignasyon. Tagal na panahon.
Oh, nagkabuhangin man.
Ato edit na, naghihingi ako, wala kayo mga kapas.
Na.
Papakain ko sa ibon.
Dito may mga tanga dito.
Ayaw kumain ng ibon ko ng ano, gusto na special eh.
Mga puti, gusto niya.
Oo.
Oh, malakapas eh. Alam mo magkano na yun.
Ayan, for sorting siya. So, pagsasama-samain yung tigas or yung suwae at itong ating tuna o yung ating puti.
Sunod, Alfonso sabay cook pa.
Oo.
Puti.
Ano, ilan yan, Sen?
Ba, labo na yung mata.
Tingnan mo nga daw, Han.
2.4?
So,
2.4 o 2.5? Hindi nga.
2.5. Lagyan mo yung dalawa.
Daniel! 2.5.
2.5.
tigas.
Oo.
Yun, kaya din lang.
Tigas.
3.3.
Tres, tres.
3-3.
2.5, ano din ah?
Ito naman yung ating mga alimasag.
Hindi, tawa ko gabi.
No.
Han.
Si Arroyo nagpabili ng Alfonso.
Yan, kita na ni Kalunia.
Han.
At 1.6.
1.6.
Si Arroyo pa nagpabili, namili ng Alfonso.
Yun. So yan, mamaya na lang ihahatid yung bayad natin.
Uwi na tayo. Nanay! So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming paglaot kanina madaling araw. At nakakatuwa dahil nakapagbenta po tayo sa konsignasyon. So sigurado pong meron tayong kita sa araw na ito. Yan, bagamat hindi man madami na masasabi, pero thankful pa rin po sa blessings na aming natanggap dahil napakatagal po na panahon na talagang halos wala kaming kinikita. Ayan, sana magtuloy-tuloy na po itong gantong palaot, lalo't ngayon na papalapit na naman yung Christmas season. At sa lahat po sa inyo, mga idol namin, ingat po kayong lahat dyan dahil meron naman tayong masamang panahon na paparating. Ayan, bali yung ating suma total ng ating kinita ay hindi pa natin alam dahil ihahatid na lang daw dito mamaya. So mamaya, susubukan naman namin lumaot pag maganda yung panahon mamayang hapon. Ayan, talagang pagtsatsagaan na talaga nating lumaot hanggat merong nahuhuli, hanggat nagpapakita si Hipon. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!